Hello, good morning, mga kamuta. Ari kita di subong sa Passi. Nagaluto sang lulutoon, no? Estofado.
Nice.
Oh, mga kamuta. Oh, grabe ang init. Ah, grabe ang init. Ari pa gid, oh. Ari pa gid, mga kamuta. Lauya. Lauya. Kay ano, mga kamuta, kasal sang manghod ko mo. Ti nagluto kami sa likod, oh. Likod. Ari pa. May mga lulutuon pa, oh. Wow. Fantastic. So, ari kami di subong. Ako lang din ay subong sa likod. Gadabo kalayo. Kay galuto. Makadto naman kita di, mga kamuta. Kay daw busy gid ang mga tao subong. Oh. Hello. Hello, good morning, mga kamuta. Ari kami subong, oh. Mga kamuta, good morning. Ari kami subong. <laughs> Sako sang ano, pang-slice ng mga panakot kag lubi, oh. Hello to. <laughs> Ari na. Oh, sako gid. Si Kamuta Arlene. Hello. Oh, way sa panapak. Ari, si Manang Kas. <laughs> Nag-abot sa bata. <laughs> Ari, sako gid sila. Sako sila, mga kamuta. So, ako sako man ko kapot video. Hello, Ricky. Ay, wow.
Jordan. Colts collection plate is never
<laughs> So, gapangaping-api. Sing along. Basta pa. Up. Hello, mga kidik, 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 kidilits. Ari kami di subong. Oh. Naga-sit up. Ay! Naga-sit up subong. Sit up sang iya ka manghod ko. Simple lang, mga simple lang nga luto, mga kamuta. Simple lang nga mga pang-design. Nan. Bala mo, kamuta, ang nag-design sini ari, oh. Ari sa, oh. Ari sa ang nag-design, mga kamuta, oh. Say to Ricky. Ari siya na mo ni sa nag-design sang mga dekorasyon sulod, oh. So busy sa subong. Oh.
Kita mo na mga itsura, oh. Kalaslon ng mga rabbit. <laughs> Mga rabbit, mga kamuta ang kalaslon. So, makuha ta na ka kondensada, mga kamuta. Ari. So, ari na. Oh. So, mga kidiots, mga kidiots, oh. Nagahinulat pa samtang masugod na ang ano, ang kasal. Oo, wala, puro mga busy subong, mga kamuta, mga tao subong di. Puro busy. Masulod kita di, oh, mga kamuta.
Mga kamuta, may muta pa ko.
<laughs> Na, busy, busy. Busy si Mother.
Hi.
Mother Leah, hello.
Hi.
Say to my vlog. <laughs> Ara gali manghod ko, say hi. Araw na. Aga pa sinuplada. Hi, Nini.
Hi.
Say hi, kamuta.
Hi. Ikaw na, hi. Hi. Ikaw na, ni. Hi. Ihambal, hi.
Hi.
Sunda si Manang, sunda si Manang.
Oh, Manang Kaso. Hi.
Hi.
Way na.
Hi.
Way na, uya sa.
Nauya sa, uya sa. Nauya sa mga kamuta.
Nauya sa mga kamuta. Nauya sa.
Hi.
So, makadto gani kita sa likod.
Kamuta.
Kay mapadayon ta na sa pagluto, mga kamuta. O, basta na lang diri, mga kamuta.